Pinangunahan nina Gobernador Daniel R. Fernando at Bise Gobernador Alex C. Castro ang Distribution of Inputs and Equipment under Regular and Rehab Program sa Bulacan Capitol Gymnasium. Layunin ng gawaing ito na mabigyan ng tulong ang mga magsasaka at mangingisda ng ating lalawigan sa pamamagitan ng pagpapamahagi ng mga farm inputs and equipment.
Pamigay tayo ng pamigay, sige, kailangan natin yan. Pero aral, aral, kailangan ng training. Huwag po tayong titigil, mga minamahal kong magsasaka. Para sa mga darating na panahon, yung mga parating na mga bagong henerasyon ng farmers, matuto sila. Hikayatin natin sila mag-aral ng agrikultura. Pagkatapos, magsaka. Ano po ba masama sa pagsasaka? Wala masama. Ang mga magsasaka natin ang nagbibigay ng pagkain sa pagkainan. Yung magsasaka, ang kauna-unahan na suportahan sa lahat ng bagay.
Maraming mga kababayan natin ang talagang umaasa pa rin sa pagsasaka, sa pangingisdaan. Asahan po ninyo na kami ni Governor Daniel Fernando ay magtatrabaho at uh, kung ano po ang maaari pa namin gawin para matulungan ang sektor ng agrikultura.
one thousand two hundred seventy-nine na magsasaka, forty-four Farmers Cooperative and Associations, at seventy-eight Fishpond Operators mula sa iba't ibang bayan at lungsod sa lalawigan ng Bulacan ang napagkalooban ng tulong mula sa Pamahalaang Panlalawigan ng Bulacan at Department of Agriculture Region three.
Ang Antabok Golden Harvest Incorporated po ay nakatanggap po ng vegetable seed mula po sa pamahalaang provincial sa pamamagitan po ng ating mahal na uh, punong gobernador at pangalawang gobernador. At uh, maraming po salamat sa biyaya pong ipinagkaloob sa amin bilang isang magsasaka at malaking bagay po ito sa aming kabuhayan na maiangat pa ang aming pamumuhay.
Papasalamat po kami sa butihing ah, Governor Daniel Fernando and Vice Governor Alex Castro. Maraming maraming salamat po. At napakalaking bagay po ang naibigay niyong tulong para sa amin.